Ano kayang gagawin ko rito sa Coke? Alam ko na! May mentos pala ako dito! Ilalagay ko to sa loob ng bote para pag may nagbukas, lalabas yung laman, parang fountain! Libreng soft drinks! Malamig to! Libre-libre lang! Uminom na kaya! Bebang! Ano yan? Nagbibenta ka ba? Iska, libre lang to! Walang bayad! Kung sinong nauuhaw, pwede siyang uminom! Ganon! Ang bait-bait mo naman! Kasi ang init-init ngayon eh, kaya naisip ako magbigay ng soft drinks. Sige, Bebang, iinom ako ng soft drinks mo. Mamili ka na, Iska. May Coke, may Sprite, tsaka Royal. Hmm, yung Royal na lang, kasi favorite ko yan eh. Ah, eto na yung Royal mo, Iska. Ibubuhos ko na ha. Yahoo! Wow! Ang lamig-lamig! Ang sarap-sarap! Magtawag ka pa, Iska, ng mga bata para uminom sa soft drinks ko. Sabihin mo, walang bayad, libre lang. <laughs> Sige, Bebang, sasabihin ko yung mga kalaro ko. Salamat dito sa soft drinks mo, ha. Soft drinks kayo dyan! Uminom na kayo! Libre lang! Bebang! Bebang! Princess! Sabi ni Iska, may libreng soft drinks ka doon na binibigay! Oo, ito! Para yung mga nauuhaw, may iinumin sila! Tama-tama, nauuhaw ako! Gusto ko ng soft drinks! Kumuha ka na, princess! Mamili ka na! Bebang, tinatawag ka na aling sitang! Ayun siya, oh! What? Wala naman si nanay, ah! Meron! Umuwi ka na, bilis! Sige na nga! Bantayan mo tong soft drinks ko, princess, ah! Okay! Ako nang bahala dito, Bebang! <laughs> Nay! Ano po yun? Ayun! Wala na si Bebang! <laughs> Akin na lang tong mga soft drinks! <laughs>
Oh no!
Ang sarap-sarap! Ang lamig-lamig! <laughs> Etong Sprite naman, iuwi ko to sa bahay! <laughs>
Oh no!
Ayan! Puno na yung lagayan ko! <laughs> Papalitan ko to ng tubig para hindi malaman ni Bebang na kinuha ko tong Sprite niya. <laughs>
Ginagawa mo?
Ayan! Ano kayang gagawin ko rito sa Coke? Alam ko na! May Mentos pala ako dito! Ilalagay ko to sa loob ng bote para pag may nagbukas, lalabas yung laman, parang fountain! Madami kong ilalagay ng Mentos! Uy, princess! Anong ginagawa mo dyan? Ay, wala to, bebang. Inaayos ko lang. Sabi mo tinatawag ako ni nanay. Hindi naman daw. Nako, mali pala yung dinig ko. Nasaan na yung laman ng Royal? Bakit naubos na? Ininom ko na lahat, bebang eh. Kasi nauuhaw ko ng sobra. Ikaw talaga, ang takaw-takaw mo. Bebang, pahingi din ako ng libreng soft drinks mo. Boyong, halika rito! May Coke pati Sprite pa ako dito! Ano kayang pipiliin ko? Eto na lang, Boyong, oh! Yung Coke! Masarap at malamig pa! Sige, ayun na lang, princess! Gusto ko rin yan! Ah, eto na yung Coke mo, Boyong! Ikaw na magbukas, ah! <laughs> Excited na ako! <laughs> Ah! Bakit ganito? Pumuputok yung soft drinks! Hala! Ano nangyari? <laughs> Si Bayang! Nabuhusan ng Coke! <laughs> Bakit ganito yung soft drinks mo, Bebang? Bumubulwak! It's a prank, Bayang! Nilagyan kayo ng Mentos para kapag bukas mo, mapugahan ka! <laughs> Ikaw talaga, princess! Lagi mo akong niloloko! Malalagot ka sa akin! Hoy, princess! Bumalik ka rito!